Ang pambihirang buhok ni Raquel. Si Raquel ay isang masayahin at matalinong bata. Pero kakaiba siya sa lahat. Wala siyang buhok. Sa eskwela, napapansin siya agad ng mga bata. Isang araw sa klase, nagtanong ang guro. Ginoong De La Cruz, mga bata, sino ang may gustong magbahagi ng kwento tungkol sa kanilang pamilya? Raquel, nakangiti. Ako po, Hinoo. Tumayo si Raquel at nagsimulang magkwento. Raquel, ako po ay may pambihirang buhok kasi wala po akong buhok. Mga kaklase, hala, bakit ka kalbo? Raquel, tumatango, kasi po may sakit ako. Pero sabi ni nanay, hindi mahalaga kung may buhok ako o wala. Ang mahalaga, matatag ang loob ko. Nang marinig ito ng kanyang guro at kaklase, natahimik sila. Isang batang babae ang nagtaas ng kamay. Liza, Raquel, kahit wala kang buhok, maganda ka pa rin. Pwede ba kitang maging kaibigan? Raquel, nakangiti. Oo naman. Salamat. Pag-uwi ni Raquel, kinuwento niya ang nangyari sa ina. Raquel, Nay, hindi na po ako tinukso. May mga kaibigan na po ako. Nay Susan, nakaakap sa kanya. Kasi anak, hindi lang pambihira ang buhok mo, pambihira rin ang puso mo. Simula noon, si Raquel ay hindi na ikinahiya ang kanyang kalagayan. Sa halip, naging inspirasyon siya sa kanyang mga kaklase. Aral ng kwento. Hindi mahalaga ang panlabas na anyo. Ang tunay na kagandahan ay nasa kabutihan ng puso at katatagan ng loob. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.